Ito pala talaga ang nangyari sa kasal ni Maine Mendoza at Alden Richards noong 2016. Nabunyag nga ang ginawang pagpapakasal ni Maine Mendoza at Alden Richards noong 2016. Ito ay nang isabay ito sa kalyeserye. Kung matatandaan nyo, merong kuha si Pia Guanio. Sa isang simbahan ay merong cross. At pagdating naman sa kalyeserye ay wala ito. Isa rin niya na nagpapatunay na talagang dalawang kasal ang naganap noong mga araw na yon. Ito mismo ang pinatotohanan ni Josefina, ang sabi niya, ako nakausap ko mismo si Maine sa Santa Maria, Bulacan. Sabi, kasal na po kami. Isinabay lang sa KS para hindi halata. Ayan ang isang resibo na nagkakatugma talaga ang sinasabi ni Maine at ang ginagawa ni Miss Pia Guanio. Ito pa ang pagpapatuloy ni Josefina. Kaya nga po bago umalis si Rhea papuntang Canada, kinausap niya si Maine kung totoo na mag-asawa sila ni Alden. Umiiyak na sa tuwa si Rhea, maligaya siya sa pag-alis niya. Ayan na nga ang isa pa sa mga nagpapatunay sa kasal na ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards. Bukod pa dito, ang mga sightings, mga imbitasyon at mga pagpapagawa ng kanilang mga bahay. Ito rin ang napansin ni N, ang mga buwan makaraang ikasal sila sa kalyeserye. Ako ay naniniwala na kasal na nangyari sa kanila ni Maine at Alden at saka yung pagbuntis niya. Hindi nyo ba napansin sa TV yung sugod bahay gang? Nagbibiro si Jose na buntis agad. Tapos ay bigla na lamang hinipo ni Alden ang tiyan ni Maine. Tapos biglang pagjo-joke ni Jose ay nakalunok sila ng pakwan. Yun nga ay nangyari sa isang sugod bahay winner, yung inaasar pa nila Tito Sen, ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya yan nga ang nagpapatunay. Talagang nagkarelasyon si Maine Mendoza at Alden Richards at totoo ang naging kasal nila noong 2016.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Come take a ride with me. I just need a taste. I just need a way to keep me from going crazy. All you need to